Pero yung totoo, di ba, nakakahiya na. Grabe kasi. Hindi ho biro eh. Hindi ho biro yung tindi ng korupsyon sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Walang kaayusan. Karsada pa lang natin eh. Alam mo, gusto mo malaman ng korupsyon? Makikita mo yan sa karsada. Mula sa lubak, mula sa maayos, biglang ga- magiging lubak, hindi na natapos. Mga construction na hindi na natapos sa karsada, yung mga nakabalandrang, ah, anong tawag doon? Yung mga cone na hindi mo na nakikita sa gabi dahil sa sobrang dilim, sobrang dumi. Alam mo sa ibang bansa, napakatindi nila pagdating sa safety ha, road safety, ang tindi ho nila. Eh di ba, sample ko nga lang ho sa inyo. Hindi, aside from sa Japan ha, marami pa sa Europa, ganun din eh. Sa Japan po, di ba? Talagang meron pa silang parang ah, ilaw dyan ng tao na gumaganong-ganon ng kamay. Di ba? Sa atin, parang bahala ka sa sarili mo. Maglalagay sila ng o- yung orange cone na ang dumi-dumi na, so nawala na yung reflection niya. Una nga, ano na nga eh, pagkabili pa lang nun, hindi na ganun ka-reflected yung ilaw. Ibig sabihin, alam, alam mong ano, presyong mahal, pero mababa ang ano, ang ah, binili. Mura yung binili. Kaya hindi tuloy siya talaga reflect, eh, reflectodize. Ano ba yun? Yon, yon. Yung pag nailawan mo, ma, ano, hindi. Yeah? Ah. Tapos pag nabangga ka, kasalanan mo pa. Kasi hindi mo nakita. Tapos, napakahirap pa. Ang tagal para puntahan ka ng ng pulis o ng M M D A para o traffic enforcer. Ang tagal pa.